Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo sa Fan Army ng S B nineteen. Ito nga, umuusad na ang kalaban ng S B nineteen na si Rihanna sa thirty-seven point one percent habang ang S B nineteen ay naging sixty-two point nine percent ang kanilang boto sa Fan Army. Kaya naman sabi ko nga, huwag pakampante dahil until August twenty-three lamang, August twenty-three ang botohan para sa finals ng Fan Army at, uh, huwag pakampante, boto na ng boto dahil naging sixty-two point nine percent ang boto ng S B nineteen. Umuusad na ang kalaban na si Rihanna. Kaya naman keep on voting again. Congratulations at hanggang August twenty-three lamang ang botohan sa finals.